Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out sa tatlo kong Sec Masters at Emperor na nag-join sa ating membership na sila Ambi Ende, Jubiner Lumag at kay John Mark. Dahil sila ay nag-join sa membership, maaari nilang mapakinggan ng advance ang kwento ni Darryl na naka-upload sa ating YouTube channel. Kaya sa mga gustong maging advance din ng pakikinig, mag-join na kayo sa ating membership mga master. Tulad nilang tatlo. Maraming salamat mga master.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Tuldok. Tama ka, Empress ng South Cloud. Ako si General John ng Westrington. Maaari na kayong tumuloy sa loob, mahal na Empress. Sabi ni General John. At si Queen Zilong ay ngumiti at sinabi, "Salamat." At sinarado niya na ang pinto. At ang sundalo na nagmamaneho ng mga karawahe nila Queen Zilong at ng Reyna ng South Cloud ay dahan-dahan na nitong pinalakad ang mga kabayo papasok ng Imperyo ng Westrington. Habang pumapasok ang karawahe ng South Cloud sa likod nito, ang daang-daan kasundaluhan ng South Cloud. At sa likod nito ay may isang karawahe pa na naglalaman ng mga ginto. At hinarang ito ni General John. At ang karawahe nasa likod na naglalaman ng ginto ay tumigil. At si General John ay nagsabi, "Ano ang laman ng karawahe na iyong daladala?" Sabi ni General John. Nang marinig ito ng isang sundalo na nagmamaneho sa karawahe na ito, siya ay sumagot at sinabi, "Bilang pagdalaw ng aming mahal na Empress at ng aming mahal na Reyna sa inyong seremonya na magaganap ngayon, nagdala ang South Cloud ng munting regalo para sa inyong Emperor. Ang laman ng aking karawahe na dala-dala ay para sa inyo, Emperador. Huwag ka mag-alala, isang regalo lang ito ng mahal na Empress sa inyong Emperor." Sabi ng isang sundalo mula sa South Cloud. At si General John ay nagsabi, "Sa lahat ng dumalo sa seremonya na ito, ang South Cloud lang ang bukod tanging may dala ng regalo para sa aking mahal na Emperor na si Darryl.
Hindi kaya alam ng South Cloud kung sino ang Emperor na pumalit kay Emperor Dwayne. Sabi ni General John sa kanyang isip. Ngunit hindi maaari, dahil walang sino man ang nakakaalam nito kung hindi ako lang at si Emperor Zubaji lamang. Alam ko na ang reyna ng South Cloud ay asawa ni Emperor Darryl. Ngunit hindi talaga pwede na malaman nila agad. O baka lang sadya nagdala lang ng regalo ang South Cloud. Dahil ito ay kanilang nakasanayan na kaugalian. Sabi ni General John. At maya-maya, pinapasok na ni General John ang karawahe na ito at agad-agad itong sumunod sa loob. Maya-maya tumigil ang mga karawahe nila Queen Zilong at ng reyna ng South Cloud. At si General John ay tumatakbo at dahan-dahan binuksan ang pinto ng karawahe ni Queen Zilong. At si Queen Zilong ay dahan-dahan bumaba. Habang bumababa si Queen Zilong, si General John ay nakikita niya ng husto ang figure ni Queen Zilong. Ito ay lubos na nagulat, na halos tumulo ang laway nito sa pagkamangha sa kagandahan ni Queen Zilong. Si General John ay hawak-hawak ang magandang kamay ni Queen Zilong sa mga oras na ito. At ang mga mayayaman na tao nasa loob ng imperyo ng Westrington ay lubos din ang pagkamangha sa kagandahan na tinataglay ni Queen Zilong. Ang mga bulungan ay umalingawngaw sa buong imperyo ng Westrington, na kahit ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na nagpapakain ng kanilang mga kabayo ay agad-agad na tumakbo patungo sa tapat ng stage para makita si Queen Zilong. Nagmamadali ang mga ito at nang makarating na sila nakita nila ang figure ni Queen Zilong. Ang mga ito ay labis na humanga sa kagandahan ni Queen Zilong. At ang mga ito ay nagsabi, kay ganda talaga ng Empress ng South Cloud. Kung ganyang ang magiging Empress natin balang araw, mas magkakaroon ako ng lakas ng loob upang ipaglaban ang imperyo. Sabi ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Naririnig ni Queen Zilong ang mga bulungan sa kanyang paligid. At ang magandang mukha nito ay medyo namula. At siya ay nagsalita, mahal na General ng Westrington, maaari mo nang bitawan ang aking kamay. Ang mahal na reyna ay nasa loob pa ng kanyang karawahe. Sabi ni Queen Zilong habang namumula ang mukha nito dahil sa mga sinasabi sa kanya ng mga tao. Oo, hindi sanay si Queen Zilong na mapuri ng ganito. Dahil si Queen Zilong ay bihira magpakita sa karamihan ng mga tao. Ito ay may malamig na pag-uugali talaga, na tama ang iniisip ni General John. Ngunit ngayon si Queen Zilong ay nagpapakita ng mahinahon na pag-uugali dahil nais niyang makipagkaibigan sa bagong emperor ng Westrington, upang mapakinabangan niya ito sa hinaharap, tulad sa pakikipagpalitan ng mga kalakal, at magbigay proteksyon sa kanilang kaharian, upang hindi sila maisipan ng Westrington na sila ay salakahin din. Oo, dahil ang dating imperyo ng Westrington at ang dating emperor na si Emperor Dwayne ay alam ng lahat ang pag-uugali nito.
Ay masyadong mabagsik. Ngunit sinamantala ni Queen Zilong ang pangyayari na ito na nagpalat ng Emperor ang Westrington at nais niya ito kaibiganin. Tuldok. At nang marinig ni General John ang sinabi ni Queen Zilong, agad-agad itong bumitaw sa pagkakahawak sa kamay ni Queen Zilong. At si General John ay yumuko at sinabi, "Maiwan ko muna kayo, mahal na Empress." At si General John ay nagtungo sa karawahe ng Reyna ng South Cloud. At dahan-dahan binuksan ang pinto. Nang nakita ng Reyna ang pagbukas ng pinto ng kanyang karawahe, ito ay dahan-dahan iniabot ang kamay niya kay General John. At dahan-dahan itong bumababa sa karawahe. Nakikita ni General John ang mukha ng Reyna ng South Cloud. At siya ay labis ang pagkamangha din at siya napabulong. Ganito ba talaga kaganda ang mga kababaihan ng South Cloud? Na kahit sinong nilalang ay maaakit sa tinataglay nilang kagandahan. Ang Empress ng South Cloud at ang Reyna ng South ay halos parehas ng kagandahan na tinataglay. Totoo ba ang lahat ng aking nararanasan ngayon? Sa aking tal ang buhay, ngayon lang ako nakakita ng mga ganitong kagandang babae. Sabi ni General John sa kanyang sarili. At nang makababa na ang Reyna ng Westrington, si General John ay nakahawak pa rin sa kamay ng Reyna ng South Cloud. At si General John ay dahan-dahan humalik sa kamay ng Reyna ng South Cloud at sinabi, "Muli maligayang pagdating, mahal na Reyna ng South Cloud." Sabi ni General John. Nang maramdaman ng Reyna ang paghalik ni General John sa kanyang kamay, medyo nailang siya at dahan-dahan inalis ang kamay nito sa pagkakahawak ni General John. At nang mapansin ito ni General John, siya ay bumalik sa kanyang ulirat. Ano? Ano ang ginawa ko? Totoo ba ito? Nagawa kong halikan ang kamay ng Reyna ng South Cloud. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng nangyayari sa buhay ko ngayon. Napakaswerte ko sa mga oras na ito. Sabi ni General John. At ang Reyna ay nagsalita, maaari mo na ako dalan sa Empress ng South Cloud. Sabi ng Reyna. At nang marinig ito ni General John, bumalik ang kanyang ulirat at sinabi, halika na kayo, mahal na Reyna. At ang dalawa ay nakarating na kay Queen Zilong. At si Queen Zilong ay nagsalita, mahal na Reyna, halika hawakan mo ang aking kamay. Hinawakan ni Queen Zilong ang kamay ng Reyna ng South Cloud. Dahil napapansin nito ang pagkailang sa mga tao na kanyang nakikita. Sobrang daming tao ang nakatingin sa kanila. At si Queen Zilong ay bumulong. Aking mahal na ate, huwag mo na lang pansinin ang kanilang mga tingin. Kahit ako ay naiilang sa kanilang mga sinasabi at mga tinginan. Ngunit kailangan natin dumalo sa seremonya na ito. Wala na tayong magagawa, sabi ni Queen Zilong. At si General John ay nagsalita. Maaari na tayong tumungo sa inyong uupuan sa taas ng stage, mahal na Reyna at mahal na Empress ng South Cloud.
Sabi ni General John. Nang marinig ito ng Reyna at ni Queen Zilong. Ang Reyna ay nagsalita at sinabi, mabuti pa nga, tayo nang umakyat sa stage. Nang marinig ito ni General John, siya ay nagsabi, halika na, kayo. At pinangunahan ni General John ang pagtungo sa stage, at hinalalayan niya ang dalawa. Habang naakyat sila Queen Zilong at ang Reyna ng South Cloud. Patuloy pa rin ang mga papuri sa mga ito lalo na kay Queen Zilong. Tuldok, at nakikita ng lahat ng nasa stage. Ang reyna ng mga fairy na si Irene, mga prinsesa, si Yvette, si Zubaji, Gonggang at Sect Master Marvin ang pag-akyat nila Queen Zilong. Tuldok, si Zubaji ay may malamig na pag-uugali kay Queen Zilong. Hindi pa rin nito nakalimutan ang ginawa ni Queen Zilong sa kanyang. Halos mapatay ni Queen Zilong si Zubaji noon. Kaya ngayon nang nakikita niya si Queen Zilong ito ay halos walang pakialam. At nang makaakyat na sila Queen Zilong at ang reyna, ito ay dahan-dahan lumapit sa lahi ng fairy at ito ay bumati lamang at ngumiti. Ganon din kay Yvette, mahal na Empress ng New World, kinagagalak ko na makita-kita. At ang reyna ng South Cloud ay biglang yumakap kay Yvette at sinabi, kamusta ka na? Sobrang ganda mo, Perrin. At natutuwa ako dahil napapamunuan mo ng ayos ang iyong imperyo. Sabi ng reyna ng South Cloud at si Yvette ay nagsalita. Kinagagalak ko din na makita kayo, mahal na Empress Queen Zilong at syempre kayo mahal na reyna. Tama nga kayo, nung una ay medyo mahirap. Ngunit nang tumatagal na nahawakan ko na ng ayos ang aking kaharian. At sa tulong din ni Ambrose kaya mas naging mabuti ang aking kasanayan bilang isang empress ng aking imperyo. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ng reyna ito ay agad-agad na nagsalita. Oo nga pala, wala pa si Ambrose. Sabi ng mahal na reyna. Nang marinig ito ni Yvette siya ay sumagot. Mahal na reyna, parating na din sila. Baka nauna lang tayo ng konting oras, sabi ni Yvette. At si Queen Zilong ay biglang sumimangot at bumulong sa kanyang sarili. Ang Emperor ng Elysium Gate na anak ni Daryl ay manang-mana talaga sa kanyang ama. Masyado mabagal kumilos, at kailangan ay lagi siyang nagiging bida sa lahat. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. Oo, noon pa man si Queen Zilong ay ganito na ang pag-uugali lalo na pagdating kay Daryl. Na kahit na ilang beses na sila nagkasama ni Daryl sa labanan. Ngunit ang pag-uugali nitong masungit kay Daryl ay hindi kailanman nagbago. At ngayon si Ambrose na ang kanyang sinusungitan. Maya-maya, nang marinig ito ng reyna ng South Cloud ang sinabi ni Yvette.
Ito ay sumagot, ganun ba mahal na Empress? Ikakatuwa ko talaga ng lubos kapag nakita ko ang anak ng aking mahal na asawa, na si Ambrose, sabi ng reyna. Nang marinig ito ni Irene, Yvette at Queen Zilong ay medyo namula ang mga mukha nito. Nakaramdam sila ng pagka-awkward sa sinabi ng reyna. At si Queen Zilong ay nagsalita. Ate, ano ba ang mga sinasabi mo? Halika, babatiin pa natin ang ibang mga nandito, sabi ni Queen Zilong sa mahinang boses. Nang marinig ito ng reyna, siya ay ngumiti kay Yvette at sinabi, mamaya na lang mahal na Empress Yvette. At ito ay tumingin din kay Irene at sinabi, mahal na reyna ng mga fairy at sa iyong mga kapatid na prinsesa. Magkwentuhan tayo mamaya, sabi ng reyna. At maiwan na muna namin kayo habang ito ay nakangiti. At si Queen Zilong ay dahan-dahan hinihila ang kamay ng kanyang ate. Dahil sa sobrang pagkaiya nito sa sinabi ng kanyang ate. Kaya nagdesisyon na agad siya lumipat sa ibang naroon. Habang sila Queen Zilong at ang reyna ay patungo sa harapan nila Zubaji at Ganggang. Sila Irene at ang apat na prinsesa ng mga fairy ay nagsalita. Irene, ang bait talaga ng reyna ng South Cloud noon pa man. Ang kanyang pag-uugali ay nakakapagbigay gaang sa pakiramdam kung siya ay iyong makakausap, sabi ng mga prinsesa ng fairy. At nang marinig ito nila Yvette at Irene, si Irene ay nagsalita. Tama kayo aking mga kapatid. Ang reyna ng South Cloud ay natatangi ang kabaitan. Tama ba Yvette? Nang marinig ito ni Yvette, siya ay ngumiti at sinabi, oo tama kayo. Kaya dahil sa kanyang kabaitan at kagandahan, kaya nagustuhan din siya ni Darryl. Maswerte nga si Empress Queen Zilong na may ate siyang tulad ng mahal na reyna. Na sobrang bait at mapagmahal na ate, sabi ni Yvette sa mahinang tono. At nang makarating na sila Queen Zilong sa harapan nila Zubaji at Ganggang, si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, kinagagalak ko na makita kayo Empress Ganggang at Zubaji. Nang marinig ni Zubaji ang pagbati sa kanila ni Queen Zilong, siya ay nagpakita ng malamig na pag-uugali. Hindi man ito umimik, at si Ganggang naman ay tumayo sa kanyang kinauupuan at sinabi, kinagagalak din namin na makita kayo mahal na Empress ng South Cloud at mahal na Reyna.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!